Welcome to Henry Ka Engie TV. Magandang hapon po. Ngayon po ay magtatanim ako ng kamatis. Ito po yung aking kamatis na binili sa akin. Kasi nga po, konti lang nabili ko dahil nga po wala silang available at marami po kasi bibili. At saka maliit pa po yung punla nila. Kasi nga po kung pupunta pa ako sa Pampanga ay napakalayo. Yun po. Kaya ang gawin nga po sa kamatis na to, itatanim po sila dito. Tapos gagawin ko po silang organic. Hindi ko po sila papatabaan. Ang ilalagay ko po sa kanila ay yung chicken, ano lang, chicken manure. Hindi ko po sila papatabaan at saka hindi ko po sila i-sprayin. Titingnan ko lang po kung ano po ang mangyayari kapag ganun po ang ginawa ko. Ayan po. Wala po akong gagamitin dito. Ayan po, ngayon magsisimula na ako magtanim. Binungkal ko lang po sila. Medyo, ayan nga po, pagbubungkal ko. Medyo inilalim ko lang po ng konti <clears throat> para halimbawa lumaki kamatis, matatabunan po sa dahan-dahan. Ayan po. Magandang klase po yung mga kamatis na to. Ito po yung ano, diamante. Ayan po. Magandang klase po ito. Ayan po. Medyo malalim po yung pagkakalagay ko. Ayan. Para po yung mga lupa sa gilid na yan, habang tumatagal, tumatabon po dito sa puno. Ayan po. Tsaka ididiin ko lang po siya ng kaunti. Ganyan na po ang gagawin kong diskarte ngayon. Kasi nga po ito ay gagawin ko organic. Susubukan ko po, hindi ko po siya papatabaan o abunuhan ng mga <clears throat> patabang kagaya ng mga nabibili sa mga agricultural supply. Ang gagamitin ko po dito ay yung pataba na ano lang, patabang chicken manure po, may tayong manok. Ayan po, uwi na po ng mga bata. O, kaway nga kayo mga bata.
Mga bata, hello! Mga bata!
Yan, uwi na po nila. Doon po sila nagklase sa may forest kasi nga po ang mainit po dito sa kanilang classroom. Kaya po nag-request sila, doon sila sa forest magkaklase. Ayan po. Masarap po sa forest, may upuan at saka po malamig. Yan nga po yung ginagawa ko dito. Yan. Medyo may sound sa ano, classroom kasi nga po may nagpa-practice po ng mga parent. Analysis po ako ng tanim ng kamatis yun. Ang presyo po ng kamatis yun, napakamahal. Kasi nga po, yung mga unang tanim ko kamatis sa aking tanim sa farm 2, nasira po sila ng matinding init. Sana po maayos na po sana ako ngayon. Kaya lang, naano po sila ng matinding init. Nasira po yung kamatis ko doon. May natira pong konti. Yan. Ito naman po ano ko na lang to.
Parang attraction lang po ito dito sa pagitan ng dragon fruit. Ito po kasi po may mga sitaw po ako dito. Ano? Ito po mga sitaw po yan. Marami na po yung binunga yan. Ang haba rin po ng mga bunga niya. Nakatanim din po yan sa may ano, sa may yan niya po, sa may black plastic yan. Yan po, nakakaapat na po ako. Ano lang po gawin sa kanila. Gawin ko po silang organic. Susubukan ko po kung ano mangyayari. Kasi nga po, may kamatis na po ako doon. Yung kamatis po na yun, ano po, mga cherry tomato po yun. Yan. Subukan ko po itong diamante na to. Ayan po, natapos na po ako sa isang hilera. Bali, anong ano ko po dito ay 29. Naka 29 na ano po ako dito. 29 punla po yung naitanim ko dito. Ayan. Isang hilera po yan, 29 punla. <clears throat> At bali po 30 sana yan. Kaso nga lang po itong isa binakante ko. Dahil nga po, binigyan ako ni Sir Hill nito. Yan. Ito po. Binigyan po ako ni Sir Hill ng eggplant seeds. Pure white variety.
Paano ba gagawin? Di na lahat pare. May Manila paper ka ba? Wala pala akong Manila paper.
Yung po binigay niya, ipupunla ko po siya dito sa isang, ano na to, sa isang plastic. Yan po. Bali, ang nakalagay po dito ay 15 seeds po ito. 15 seeds po yan. Ipupunla ko dito para naman makapagkaroon ako ng punla na talong na puti. Ayan po. Ayan po, ay irerekta ko na po siya dito. Ayan po. Tatansyahin ko na lang po yung sabog. Ayan. Ayan po. Ayan po, nalagay ko na sila lahat. 15 buto lang daw po yan. Pero palagay ko hindi lang po 15. Mukha pong sobra sa 15. Ayan po. Ayan po, tatabunan ko lang po ng konti. Tapos okay na. Okay na po noon. Antayin ko lang po yung mga ilang araw. Yan po ay tutubo na. Tapos nga po, pagkain ni tumubo, hahanapan ko po siya ng magandang taniman. Pwede ko po siyang itanim doon sa ano na yon, sa lugar na yon. Kasi po meron akong taniman talaga ng talong doon. Doon ko po siya ilalagay. Yan nga po. Andito lang po ako sa, ano, sa tapat ng tanim ko ng dragon fruit. Napakarami po ng dragon fruit dito ngayon. <clears throat> Marami pong bunga sila. Mas magaganda po yung mga bunga ngayon. Wala pong sira. Di po katulad ng nakaraan, sobrang init po, nasira po sila. Yan po, magaganda po yung bunga ng dragon fruit ngayon, malalaki. Yan po, tabi-tabi lang po sila dito. Ayan, kita nyo. Yan. Sige po, tutuloy ko po muna yung ano, meron pa po ako ilang pirasong punla dito. Ay, tatanim ko po sa kabila na yun. Kasi po ilang piraso pa po ito, sayang po ito. Ayan po.
Ayan po, natapos na ako. Bali, naka 35 puno na po ako ng kamatis. Ayan po, bali kulang pa po ito. Kasi nga po, ilan po yung nadala ko. Meron pa lang po ako sa bahay. Magdadala lang po ako bukas kahit ng mga 10 piraso pa po siguro. Mga 10 piraso pa po para pantanim po sa lugar na yan. Kasi nga po namali po ako ng estimate, hindi ko po kasi binilang. Yun lang po ang dinala ko, 35. Kaya po yun nga, <clears throat> bukas po magdadala uli ako para makompleto po ito. Ayan po yung mga tanim ko kamatis. Bali, ang ginawa ko nga po ay inilalim ko po yung hukay para po habang lumalaki siya ay natatabunan po siya. Natatabunan po yung puno para hindi po kagaya nito na lumalabas po yung ugat ng kamatis niya po, tatabunan pa. Yan. Lumalabas po yung ugat niya. Ito po yung mga kamatis na ipinunla ko nito noon. Yan. Yan po, itatabunan ko po yung ugat. Yan po. Yan po sila. Kaya po inalalim ko nga yung hukay para tabo na lang po ako ng tabo na gano'n. Yan po. Tsaka po para pagka nagdilig, may ipon po yung tubig sa gitna. Ayan po, ganun po yung purpose niyan. Kaya po ganyan po ang ginawa ko ngayon. Ayan po, ngayon naman nandito naman ako sa aking munting balag. Ito po yung aking munting balag din sa likod. Ito po yung kubo. Katabi lang po ng kubo yan. Dati po nakatanim dito ay sitaw. Ngayon po wala na. Kaya po papalitan ko na po siya ng patola. Binigyan po ako ng patola ni Sir Hill. Ito po yung patola na ito ay Primera F1. Bubungkal lang po ako dito. Tapos po ilalagay ko na. Siguro po mga ito ay mga tatlong ano lang. Tatlo hanggang apat na ano po, lungaw. Oh. Yan po, apat na lungaw po gawin ko dito. Yan, ito po yung patola. Haligi po. Magbubungkal po muna ako. Ngayon po eh mag alas 5 na po ng hapon. Malapit naman po ang uwian, kaya po kailangan mabilis ang trabaho. Yan po, at bubungkalin ko po muna. Tsaka ko po tataniman. Ayan po, tapos na po ako maghukay. Bali, apat na lungaw po yan. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan nga po, eh, dito papagapangin sa balag. Ito po yung balag na yan. Matibay po yung balag niya kasi po matigas yung poste po niyan. Yan po. Ayan po, bali, kaya ko po sigurong ano, mga tatlong buto, apat na buto sa isang ano, dalawa, tatlo lang siguro. Mga tatlong buto lang po siguro, eh, isa. Hindi po siya, dapat hindi po masyado malalim yung ano, tanim. At po pag ganyan siya para tutubo. Yan. Yan, ganyan po ang pagtatanim ng patola. Dapat po hindi masyado malalim para hindi mahirapan na umangat. Tapos tatabunan lang po ng buhagag na lupa. Yan, ganyan lang po kadaling magtanim ng patola. Simple lang po yan. Yan. Nakaisang ano po ako. Nakaisang lungaw.
Yan. Dalawa pa. Dami ah. Yan po, medyo maganda yung lupa dito, buhaghag po. Kasi nga po, ay nagsunog po ako na ipa dati dito. Yun po yung ginamit ko dito. Ayan po, may natitira po ang tatlong buto. Yun na po itatanim ko dito sa huling lungaw. Ayan. Ayun po, tapos na po ako magtanim ng kamatis at saka ng patola. Napakabilisan po. Yan. Ngayon po si Jeremy, ay nagtatanim po siya ng ano doon. Malunggay, hindi po ako natapos kanina. Siya po yung nagtatanim. Dagdagan mo, dala mo. Dagdagan mo na. Tanim pa siya ng balag. Dagdagan mo na yan. Dali mo na lahat din yan. Ipapatanim ko po sa kanya dito. Sa ilalim ng balag. Tutusok lang naman niya dyan. Yan. Yan. Ilan ba ba itatanim mo din eh? Ha? Tatlo. Tapos hilera mo din sa ilalim ng balag. Papunta rin eh. Malambot na may lupa din eh. Yan. Yan. Yung galing po sa inyong ano na yan. Galing po sa inyong cutting sa malunggay niyan. Dala-dala po ni Sir Hill yan. Nag-cut po sa kanila. <clears throat> Tapos nga po yan na nagtatanim po din sa school. Pero nag-cut na rin po ako dito po sa may ano dito, taniman namin dito. Kaya po marami rin pong cuttings na malunggay dito. Yan. Po ngayon po ano na, 4:57 na po ng hapon. Andito pa po kami sa school, hindi pa po kami tapos. Pero ito na lang po at okay na. Pwede na po kami umuwi pagyari nito.